Makakausap po natin, Weng, sa pagkakataon pong ito, ang Vice Chairperson at Executive Officer ng National Police Commission ng NAPOLCOM, bagong talaga.
Hmm. Eh kasi naman, yes, kapopromote lang. Kasi naman mga kapuso, bakit ang daming insidente ngayon magkakasunod na kinasasangkutan po ng mga pulis.
May nag-viral.
Eh di ba dapat sila yung nagpapatupad ng batas, sila yung nagpapasunod sa atin sa batas, hindi yung sila yung violator.
Ang pinakahuli po yung viral video na mukhang hindi mo alam kung lasing sa alak o kung ano pa man.
Mm. Mm.
Pero nasangkot to sa controversial na pagpasok sa isang bahay, mga bata ang naroroon at sinasabi may merong lola.
Mm. Mm.
Well, sa kanya no siguro mangyari dahil malamang eh, sa ngayon eh, marami itong pinag-aaralan na kaso at tinitingnan bukod doon sa mainit kasi nung Good Friday, mainit.
Oo.
Kaya yun daw isang person <laughs> deprived of liberty, dinala ho sa hotel.
Inilabas ng kulungan na detention facility, pinapunta sa hotel para umattend ng birthday party. Mm.
Wow, sana all, sabi ng iba.
Diba?
Eto, dating makausap po dyan.
Chosen one.
Eto na, si Attorney Rafael Vicente Calinisan.
Okay, game.
Attorney Calinisan. Sir, magandang umaga po. Si Orly Weng po sa Saksi sa Double B, Radyo na TV pa. Good morning po, sir.
Maganda umaga, sir.
Ma'am Weng, magandang umaga po at nice to be back po sa programa po ninyo.
Iyan, magandang umaga po. At ano bang problema natin sa mga member ng Philippine National? Pero sasabihin kasi ng iba, isolated case ito, hindi ba, Orly? Kasi ang magiging katwiran dyan, 200,000 plus strong ang pwersa ng Philippine National Police. And kakaunti yung bilang na nasasangkot. Kaya lang na ma-magnify kasi masyado mabibigat, Attorney Calinisan, yung insidente kanilang kinasasangkutan.
And videohan.
Plus, sunod-sunod po eh. Ano ba ang hakbang dito ng NAPOLCOM?
Una, no, gaya ng buong taong bayan, medyo hindi tayo natutuwa sa sunod-sunod na pangyayaring ito. Ayoko gamitin yung word na isolated dahil sabi nyo nga, gasgas na talaga yung salitang isolated na yan.
Yes. Mm.
Pero I have to say, hindi rin naman to refleksyon ng buong 225,000 strong na members ng Philippine National Police.
Mm.
Pero hipokrito ako pag sinabi kong hindi ako nababahala sa mga nakikita na nating mga pangyayari. At kung papansinin nyo, sunod-sunod na taga Quezon City Police District ang nasa problema natin ngayon. No? So yung National Police Commission is looking into yung pinaka-root cause nito.
Mm.
Baka may problema tayo sa recruitment.
Mm.
Pansinin natin na medyo mga low ranking ang mga nai-involve at kakapasok pa lang nila sa serbisyo.
Nga po.
Baka hindi nila ganong nalalasap o naintindihan yung gano kalaki yung responsibilidad ng pagsuot ng ganyang uniforme.
Bago ko lang makaligtaan kasi, Attorney, buti binanggit nyo mga
So may
Mga baguhan pa lang, oo.
non-commissioned officer ang tawag, NCO.
Mm.
Parang minsan eh, natanong na ho kayo dito at meron kayong binanggit eh, sa paraan ng pagre-recruit ng mga non-commissioned officer ng PNP. Pwede ba pakibalikan na natin yon na Attorney Calinisan?
Sinisilip natin ngayon ito kasi baka kailangan pa mas stringent eh. I know mahigpit na ang recruitment processes ng PNP, pero given the spate of incidents na hindi naman natin pwedeng sabihin isolated, eh baka kailangan nating masilipin pa bilang NAPOLCOM ang mga proseso sa Philippine National Police. Tayo ang kuya ng PNP, kung tama, iaangat natin sila. Pero sa ibang pagkakataon, eh, kailangan nating silipin at disiplinahin ang mga ibang erring police officers.
Sa kabilang banda naman, attorney, ganito naman aking naiisip dyan, Orly.
Gaya nitong,
Pag bagong recruit, fresh pa, hindi ba? Hindi ba dapat mas idealistic sila?
eh, yun ang tamang konsepto eh. Totoo niyan, Ma'am Weng, yun din ang tingin ko eh. Pero kaya nga, baka merong nakakaluan ng ibang rogue elements ang ating Philippine National Police from the very start.
Mm. Mm. Mm.
So baka doon yung problema eh. Kasi ang nangyayari, kakapasok pa lang, tapos magkakaroon ng ganitong malalaking insidente, nasisira ang pangalan ng Philippine National Police na hindi naman dapat.
Mm.
So baka doon natin silipin sa paraan ng recruitment. Bakit, paano ba recruitment yan? Eh, may mga ganitong insidente involving the non-commissioned officers.
At saka yung siguro yung ano, yung consistency ng paglalapat ng parusa o disiplina, Attorney Calinisan.
Siguro, papunta rin ako dyan. Yun ang pangalawa ko, Ma'am Weng.
Mm. Opo.
Yung certainty of punishment. Kasi kung alam din naman nila, parang Singapore lang din, hindi ka naman gumagawa ng kalokohan, any ordinary citizen, because punishment is not heavy, it is certain.
Mm. Mm.
So ganoon din sa PNP. Kapag may ginawang kalokohan ng isang pulis at alam naman nila na may paglalagyan sila, I think that is enough deterrent for rogue cops or a possible abusive cops not to do any misdeed.
Mm. Mm.
So gaya nito, yung si Police Staff Sergeant Colonel Jordan Marzan ng QCPD Station 2.
Mhm.
We promise certainty of punishment sa kanya. Yung IAS is now on top of it. Kausap natin mismo rin ang NCRPO chief at nagko-coordinate sila heavily with the IAS. Nakasuhan na siya ng criminal cases at admin cases. Yung criminal cases niya, paglabag sa RA 7610 o 2 counts of violation of domicile, physical injuries, tsaka grave threats.
Mhm.
Kinasuhan din siya ng administrative cases na grave misconduct, tsaka conduct unbecoming of a police officer.
Mm.
Hindi dapat tularan yung mga gaya ni Police Staff Sergeant Colonel Jordan Marzan ng QCPD Station 2.
Mm.
Nalito pa nga ako sa pangalan sa ranggo niyan eh. Master Sergeant, tas may Colonel.
Mm.
Yung pala part ng pangalan niya.
Oo nga eh. Binasa ko nga na 10 beses eh kasi baka ako namamalikmata ako eh.
Pangalan niya yon. Ako rin naisip ko, Colonel, mataas pala ranggo niya yung
Eh, sargento pa lang, naging colonel na.
Anyway, ito kasalukuyang under custody po ito, no?
Yes.
Attorney Calinisan.
Yes, correct.
Hindi mabibigyan ng pagkakataon na ito'y mapalaya pansamantala. Depende kung ano magiging pagturing dito ng korte. Ganun po ba?
Na-inquest siya kahapon, malabong-malabo po mangyari yan. Klarong-klaro pa ako sa sikat ng araw yung pangyayari nung isang araw na may video pa.
Mhm.
Naipasa sa akin yun ng napakailang ulit ng concerned citizens at talagang hindi tayo natutuwa. In the same way na tayo nagpapapuri sa mga pulis, in the same way na pinagtatanggol natin ng mga PNP men and women in uniform, and we uplift their morale and welfare kapag nagkamali ang PNP member na talaga namang nag-abuso sa kanyang kapangyarihan, eh may paglalagyan siya.
Mm-hmm. Yung sa CIDU naman, yung naglabas ng PDL, dinala sa hotel dahil may pupuntahan yatang baka bibili ng halo-halo o kung ano man.
Oo, yung nagpalabas ng, yes, birthday. <laughs> Attend daw ng birthday, attorney.
Anong naging paliwanag po nila, Attorney?
Eh, sabi niyo nga kanina, eh, sana all. Totoo, nang nalaman ko rin yun, napailing din ako eh. May mga nilabas daw sa preso, di umano, at para pumunta sa hotel, sinamahan pa.
Mm.
So may tatlong pulis na na-relieve, kasama ang hepe ng CIDU ng QCPD na si Major Lapitan.
Mm-hmm.
Of course, hindi natutuwa ang buong kapulisan at ang National Police Commission na-relieve yung si Major Lapitan at dalawa pang non-commissioned officers dahil doon sa insidenteng ito. At if you really look, sorry po.
Mabigat pala to, no? Mabigat to. Mm. Mabigat itong kanilang naging
Oo.
ginawa, pagkakasala, pagpapala, kahit na hindi, oo, yun ang termino, eh mabigat pa rin pala yung ginawang ganun, Attorney.
Parang ano yan eh, parang infidelity in the custody ng person under police custody. Oo.
Naku, hindi lang ho mabigat. Sobrang bigat ho.
Mm.
Hindi ho maaari na nakakulong, ipapakawalan at bibigyan pa ng mga ganyang perks.
Mm.
Kaya nga nakakulong eh.
Meron na po bang ano?
Kumbaga, meron tayong dishonesty dito at dapat may fidelity tayo sa custody ng mga preso.
Mhm. Mm.
Hindi natin pinapakawalan ng mga ganito sa kahit anumang rason na walang kaukulang order mula sa korte.
Attorney Calinisan, meron ba natatanggap na additional information ng NAPOLCOM sa course ng inyong investigation dito sa CIDU chief ng QCPD na may tinanggap daw na pera kapalit ng pagpapalabas doon sa preso?
Inaalam natin yan. May, of course, mayroong mga kaliwat kanang reports pero ayoko naman magsalita o mag-confirm ng isang bagay na hindi pa validated.
Mm.
We're validating certain information right now. Nakaabot po sa ating tenga ang ilang mga bagay-bagay pero I have yet to get validation on those matters, Ma'am Weng.
Mm. Okay, kaya lang administrative and criminal charges na yung possible sa mga ano to, yung mga pulis na ito, hindi ba? Pero parang ano siya, nababaliwala at some point, kaya nagkakaroon ng pag-abuso pa rin yung iba, Attorney Calinisan?
Oh.
Tama po, tama po. Kaya nga po siguro alam niyo naman na tayo naman ay malaki ang malasakit sa pulis bilang anak din ng pulis. Dalawang pulis pa nga, in fact, nanay at tatay ko.
Oh.
Pero kapag ganito, kailangan tayo sumampol.
Mm.
Pero kailangan din tayo magtiwala sa disciplinary processes ng PNP. Tiwalang-tiwala tayo kay General Marbil, tiwalang-tiwala tayo kay General Aberin na NCRPO Chief. Pero tayo rin ay nanonood sa disciplinary processes na ginagawa ng PNP. Kailangan talagang managot ang dapat managot.
Gaano ba ka-effective yung IAS? Tsaka yung counterintelligence ng PNP?
Yung pong IAS, marami kasing disciplinary authorities at maraming pwedeng pagsumbungan ang taong bayan na Ma'am Weng.
Mm.
So yung IAS, ang work product niya, yung kanyang investigasyon, recommendation yan kay Chief PNP.
Mhm.
Kung saan si Chief PNP ang magdedesisyon kung i-dismiss niya o hindi.
Mhm.
Pwede ring magsimula ng investigasyon ang NCRPO kung saan pwede rin siya mag-dismiss o mag-suspend ng mga pulis.
Mhm.
Pwede rin namang yung taong bayan rumekta na sa NAPOLCOM.
Mm.
Ayun.
Yung NAPOLCOM pwedeng tumanggap ng summary dismissal cases kung saan karakaraka ay maaring maisalang ang isang abusive policeman sa disciplinary proceedings na maaari rin siyang ma-dismiss. Yung mga fina-file na kaso doon sa mga ibang abusive PNP members sa IAS o sa PNP chief, umaakyat pa rin yan sa National Police Commission on appeal.
Yung
On appeal.
Kay, sa inyo yung final.
Kapag sa amin po ang pinakapinal.
Mm, mm.
Yung apila po ng kaso na maaring maganap doon po sa level ng PNP, eh umaakyat po yan sa National Police Commission, kung saan tayo po nagpapataw ng huling parusa ho dyan.
Okay, yung pong Okay, attorney, si Master Sergeant na Colonel, o Colonel yung pangalan, ini-involve daw ito sa drugs eh.
Mm.
Kasama rin ba ang investigasyon ng kanyang involvement sa drugs sa kanyang kakaharapin?
Ayoko pong pangunahan yung investigasyon ng RIAS. Meron pong mga, sabi ko rin ho, meron pong mga ibang impormasyon na tatanggap din ng opisina natin.
Aha.
Pero ang nag-iimbestiga po ngayon ay ang Regional Internal Affairs Service. Tayo rin po eh, malaki ang tiwala sa DG ng IAS na si DG Dulay.
Mm-hmm.
Siya pong hepe ng IAS natin.
Ah, si Dodo. Si Dodo Dulay pala, ano?
Oh. Si Dodo Dulay po ang
Yes, oo.
Oo.
bossing ng IAS. Buong buo po tiwala natin sa kanya.
Sa DOJ dati.
Di naman natin kailangan panghimasukan ng trabaho niya.
Mm-hmm.
Pero yung po, yung after nilang plantsahin ng mga bagay-bagay dyan at ilatag kay Chief PNP, aabot din naman sa National Police Commission ang kasong ito. Pero hindi na namin para himayin pa sa kanila. Ngayon na sila ay nag-iimbestiga na.
Mm. Okay, huli na sa akin, Attorney Calinisan. Binanggit nyo kanina yung maaaring pagbabago sa recruitment. Sino sa tingin niyo nararapat ng mga siwa siguro sa inyong palagay at ano-ano yung mga dapat na dapat paraan na isa sa ilalim yung mga i-recruit, tatanggaping mga miyembro ng PNP lalo na sa mga non-commissioned officer, attorney?
Dapat holistic ang tingin dyan eh. Kasi yung moral preparedness din ng recruit eh, kailangan silipin. So, incidentally, kasama tayo sa, nag-visit tayo sa chaplain service kahapon at kinausap ko rin ang chaplain service na baka magawa sila ng programa to check on the moral fitness of possible recruits.
Aha.
Also, we're looking into maybe talking with yung pong mga deans of schools na mga criminologists para doon pa lang salang-salang-sala na
Yeah.
Pwede yun.
ang mga recruit natin bago pa sila makapag-board exam ng criminology, bago pa sila sumampa sa Philippine National Police.
Okay.
Kailangan talaga ang tingin dito, we need to take a step back and check systematically where the problem is. Hindi tayo gumagamot na parang band-aid solution lamang. At pag nakita na natin, then dapat lahat ng stakeholders eh, on board at gawa ng paraan ng recruitment process ng PNP.
Okay.
Naku, mabigat na trabaho yan, Attorney Calinisan. So malaking good luck para po sa NAPOLCOM at lahat po ng stakeholders.
Yes po, ma'am.
Maraming salamat po, Attorney.
Makakaasa po kayo. Tayo naman po ay nandito ng 6 na taon. Wala po tayong agenda, hindi po tayo politiko. Di ho rin natin in-applyan yung trabahong ito. Ang atin lang po ay malasakit sa serbisyo na sinimulan din ng tatay at nanay ko sa PNP. Gagawin ho natin ang dapat at nararapat na wala pong kinikilingan. At tayo po ay gagawin po natin ang mga difficult decisions kung kinakailangan.
Walang pinoprotektahan. Ayun.
Thank you, Attorney Calinisan.
Attorney, thank you po.
Salamat, sir.
Maraming salamat po.
Good morning.
Si Attorney Rafael Vicente Calinisan, mga kapuso, Vice Chairperson at Executive Officer ng National Police Commission ng NAPOLCOM. Inyo po napakinggan.